no olo ayano <laughs> <laughs> Ayan oh, no? meron pa luno. Dami mm. pala sila din. Oh. Dami sila eh. eh Ang kobra? Ano pa nga pa din? Are-are, mamahadlok ng mukha ngayon. Kobra ba to? Ayan Ha? ba? Kani Kanimong... mo. Video mo. Yeah. Eh, hindi video. Video na on, pero ang mga ako ipagunito ni mo. Kina ko lang kung kobra. Na may tima ilahag kobra. Kung kobra ba 'to? Hmm? itu dino latin kobra e bankobrain ya, ya. kobra kaya to h hmm. hmm? ya picture ya kobra ha kobra eh. da kobra kobra tadi nih tarundi nih sama gilit-gilit anu yang anu mure kobra bitu oh tadi basta na no. bas tanam bolokah kobra nak makana tadi nih tarun oh jadi sama suluk-suluk Bro kobra ni yo kobra kobra mania kobra si guru noh kobra apa yun meron pa doon pinaglunuhan siguro dyan nakatira mga butas butas cobra yun no mabok hmm, ang cobra <coughs> siguro mga butas butas dito nakatira yan haba ah निकलो